Mga bagay na magbibigay ng takot sa lalaki na mawala ka. Alam mo ba, may paraan para matakot siyang mawala ka? Hindi looks lang ang dahilan para manatili siya sa'yo. Minsan, attitude at confidence ang tunay na sekreto. Kapag nagawa mo ito, kusa siyang kakapit sa'yo. Gusto mo bang malaman ang mga diskarte? Panoorin mo hanggang dulo para sa revelasyon. Tip 1. Pagpapakita na kaya mong mabuhay nang wala siya. Kapag independent ka, mas lalo siyang natatakot mawalan. Men value women na kayang tumayo sa sarili. Independence makes you magnetic and unforgettable every day. Hindi lahat kayang magpakita ng self-sufficiency palagi. Takot siyang mawala ng babaeng kayang mag-isa. Tip 2. Paghanga ng ibang lalaki sa'yo. Kapag ramdam niyang maraming humahanga, mas lalo siyang kabado. Competition makes him value you more deeply every day. Men chase harder kapag may ibang gustong humabol. Hindi lahat kayang makuha ang admiration ng iba. Takot siyang mawala ng babaeng desired ng marami. Tip 3. Pagle-like at pagre-react ng lalaki sa social media. Men notice kapag maraming nag interact sa posts mo. Social validation makes him afraid of losing you. Every like reminds him na special ka palagi. Hindi lahat kayang makuha ang ganitong attention. Takot siyang mawala ng babaeng sought after online. Tip 4. Ipakita na isa kang matatag na babae. Strength and resilience make you more irresistible daily. Men admire women na calm kahit may problema. Kapag malakas ka, mas lalo siyang humahanga sa'yo. Hindi lahat kayang magpakita ng ganitong stability. Takot siyang mawala ng babaeng strong at brave. Tip 5. Ang pagdudulot ng saya at kaligayahan sa buhay niya. Kapag ikaw ang dahilan ng tawa niya. Men crave women na nagbibigay peace and joy. Laughter makes every moment unforgettable and sweet. Hindi lahat kayang magbigay ng ganyang happiness. Takot siyang mawala ng babaeng. Tip 6. Pagpapakita na may sarili kang mga goals. Ambitious women are harder to forget always. Kapag may pangarap ka, mas gusto niyang manatili. Men admire women na may sariling direksyon. Hindi lahat kayang magpakita ng ganitong drive. Takot siyang mawala ng babaeng may ambisyon. Tip 7. Pagiging maganda at confident kahit walang effort. Kapag effortless ka, mas lalo siyang naeengganyo sa'yo. Confidence is more attractive than beauty alone. Self-assured women stand out in every crowd. Hindi lahat kayang mag-radiate ng ganitong confidence. Takot siyang mawala ng babaeng natural na magnetic. Tip 8. Pagpapakita ng class at respeto sa sarili. Boundaries make you harder to take lightly. Men respect women na may paninindigan palagi. Self-respect makes him treat you like a queen. Hindi lahat kayang panindigan ang standards nila. Takot siyang mawala ng babaeng may dignidad.
Tip 9. Pagiging mysterious kahit matagal na kayo. Kapag hindi lahat detalyado, mas curious siya palagi. Mystery keeps him guessing and craving you more. Predictability kills excitement sa relasyon ninyo palagi. Hindi lahat kayang magtago ng ganitong misteryo. Takot siyang mawalan ng thrill kasama ka. Tip 10. Pagpapakita ng joyful energy kahit wala siya. Kapag masaya ka kahit hindi siya kasama. Confidence in joy makes him crave you. Men admire women na kayang maging happy alone. Hindi lahat kayang maging ganito ka lighthearted. Takot siyang mawalan ng babaeng nagdadala ng saya. Hindi lang looks ang dahilan para matakot siyang mawala ka. Confidence, ambition, joy, at self-respect ang tunay na sekreto. Kapag ginawa mo ito, hinding-hindi ka niya pakakawalan. Kaya subukan mo na ang mga tips na ito at panoorin mong siya mismo ang matakot mawalan sa'yo.